Narito na ang mga 50 na mga basic na mga words or phrases na dapat mo malaman bago ka pumunta dito sa Spain or kung nag-aaral ka ng Espanyol. Tignan natin siya isa-isa. Welcome to my channel, Nathaniel Travels. At mag-subscribe ka naman sa aking channel for more videos. Ako ay nagbablog, nagtuturo ng Spanish, at nag-share ng mga buhay-buhay about living here in Spain. So pag-usapan natin itong mga uh, phrases na ito. Ang una-una is hola with H pag sinulat mo. Hola. Yun ay hello. Ayan. Hola is hello. So, kung meron kayong nakasalubong um, sa labas, sinabing hola. So, pwede ka rin, um, in return, pwede mo rin sabing hola. Ayan. Como estas? Como, sa, como estas is kumusta ka. Ayan. So, como estas? Ang pwede mong sagot dito ay, ako ay okay. Estoy bien, estoy bien, uh, estoy mal, yung mga ganun, ayan, or bien, pag good, okay? O pag so-so naman, asi-asi, ayan, asi Next is, estoy bien, gracias, yun nga, yun yung a-answer uh, dun sa como estas. Estoy bien, gracias. Ang gracias po ay thank you, ayan. Next is, ¿qué tal? ¿Qué tal is para din siyang como estas, no? How is it going? O, oh, ano nang nangyayari? Parang ganyan. Ketal. Sabihin mo rin, bien. Todo bien. Pag uh, everything is okay. Todo bien. Or, good, fine, bien. Ganyan. Next is, eto, very important to, no? Como te llamas? Como is, ano ang pangalan mo? So, ang pwede mong maging sagot dyan is, me llamo Pedro o soy Pedro. Again, Como te llamas? Me llamo Pedro. Me llamo Susana. Ayan. Um, next one is, um, Es un placer conocerte. No? Uh, it's a pleasure meeting you. Or, mucho gusto. Mucho gusto. Halimbawa, uh, Como te llamas? Uh, anong pangalan mo? Me llamo Pablo. And then, Nice meeting you. Con mucho gusto. Or, mucho gusto. Ayan. Next one is, uh, Paalam or goodbye adios ayan minsan ginagamit, ginagamit din nila yung Italian word na ciao ayan adios or another words adios hasta luego hasta pronto adios din lahat yon goodbye hasta um, ano pa yung iba hasta luego hasta pronto ilang yun. Lang yung mga yun. <laughs> nakalimutan ko nang iba marami pa ayan another one is please or oh, parang awa mo na Por favor. Por favor. Please, ayan. Marinig mo yung por favor usually um um pag ikaw ay nagre-request ng something or sa mga formal na situation or kahit sa pag nag-order ka sa restaurant, restaurant. For example, one beer, please. So, uh, una serbesa, por favor, ayan. Another one is you're welcome, de nada. De nada. Walang anuman, de nada, ayan uh, usually maririnig mo yun sa mga restaurant or or kahit sa ano, denada. Another one is lo siento. Ang lo siento dito ay dalawa yung konteksto nito, no? Yung una sa lahat is sorry or humihingi ka ng sorry or yung isang lo siento is like um Um, hindi ko alam, ganun. Lo siento, ayun. Another one is Pardon. Um, yung perdon normally naririnig mo siya kahit saan, kahit sa mga bus or um, kahit sa school or kahit sa mga supermarket, perdon. Pero meron din tong ano, formal na na counterpart which is perdona, perdone, ganun. Another one is how old are you? Ayan, syempre pag bago kayong kilala tinatanong, uh, ilang taon ka na? Ganyan. Quantos años tienes? kwantos años tienes lang taong ka na. So, ang um, pwede mong reply dito, kung halimbawa 30 years old ka na, tengo 30 años tengo 20 años o oh, tengo 40 años ganun. Um, tengo 42 años <laughs> tengo 15 años ayan. Another one is, de donde eres? Um, pag nandito ka sa Spain, tatanungin talaga yun sa'yo kasi uh, iba yung itsura mo. Lalo pag hindi nila makita na ikaw ay isang Latino, so tatanungin nila, De donde eres? Taga sa angka. So, ang pwedeng sagot dito is uh, Bengo de Filipinas or Filipinas. Pwede mo rin sabihin soy Filipino pag ikaw lalaki, no? Soy Filipino. Pag ikaw isang babae, soy Filipina. Ganon. Another one is Ablas Ingles or Ablas Espanyol. Ikaw ba yung nagsasalita ng Espanyol? Ablas Espanyol. Pag-Ingles, Ablas Ingles yes, si, sí. no is no. Or a little bit, un poquito. Ayan, un poquito. Um, another one, um, I don't speak um, English or I don't speak uh, Spanish. Hindi ako nagsasalita. No hablo Español. No hablo Ingles. No hablo Italiano. Ganon. Another one, ¿qué hora es? Siyempre, no? Napaka-basic nito. Kung halimbawa mag-work ka, talagang tatanungin at tatanungin yan. Que hora es? Um, Ala una. Son las dos. Son las tres. Hanggang son las doce. Son um, las dos por la mañana. Son las dos por la tarde. Ganon. Check nyo yung uh, playlist natin, Teaching English, Teaching Spanish. Ayan, marami akong ginagawang videos para sa mga gusto matutong mag-Spanish or Uh, kung gusto mong pumunta ng Spain at ma kailangan mo mag-aral ng konting Spanish, okay? Another one is Donde esta bla bla bla. Donde esta el baño? Por ahí. O pag right is derecha, ala derecha. Pag left, ala izquierda. Ganun. You know? Por ahí. Donde esta el supermercado? Nasaan yung supermarket? Ahí. Donde esta la cámara? Alam mo yun. Ah, uh, pwede mong pwede ka nang ilagay lahat kung anong gusto mo doon. Donde está el móvil? Donde está la casa? Donde está señora? Donde está señor? Ganun. Nasaan ang bla bla bla? Donde está? Another one is estoy perdido. Ako ay nawawala. Estoy perdido pag lalaki. Pag babae estoy perdida. Estoy perdido, perdida. Quanto cuesta magkano? Quanto cuesta la naranja? Magkano ang orange? Quanto cuesta la uva? Magkano ang uva? So, pupunta ka ng supermarket, kahit sa ang supermarket yan, quanto cuesta? Or sa my stores, quanto cuesta este? Magkano ito? No? Or, quanto cuesta esta? No? Quanto cuesta la ropa? Magkano yung damit? Ganyan. Quanto cuesta? Another one is, can you help me? Uh, tulungan mo naman ako. Puedes ayudarme? Ay, pwede mo nang idagdag yung please, yung por favor. Puedes ayudarme, por favor. Puedes ayudarme. Ayan. Another one is, I need help. Necesito ayuda. Pwede, pwede mong sabihin, puedes ayudarme? Or, necesito ayuda. Another one is, Que significa bla bla bla? Halimbawa kung mayroong Spanish word na hindi mo maintindihan. Um, let's say, um, comida, no? ¿Qué significa comida? ¿Qué significa uh, naranja? ¿Qué significa este? Anong ibig sabihin nito? ¿Qué significa esto? ¿Qué significa este? Another one is no entiendo. Ayan. Hindi ko maintindihan. No entiendo. Señora, hindi ko maintindihan. Señora, no entiendo. Puedes ayudarme. Eso pwede mo pala siyang pag-connectahin. -conect Señora, no entiendo. Puedes ayudarme. Senyora, hindi ko maintindihan. Tulungan mo naman ako. Ganun. Another one, hmm, Pwede pagar con tarjeta? Ito ay, salimbawa, pupunta ka sa restaurant or supermarket, pwede pang magbayad ng card? Pwede pagar con tarjeta? Ayan. Pag yung cash, en efectivo. Pwede pagar en efectivo? Por favor. Please. Okay? Ayan. Donde esta... Uh, yung isa kanina is magkano, kwanto kwesta. Pag magtatanong ka naman kung nasaan yung ganito, donde esta? Donde esta la farmacia? Donde esta el supermercado? Donde esta el um, la parada del autobus? Donde esta el metro? Ganun. Nasaan? Donde esta? Donde esta tu mama? Nasaan ang nanay mo? Eh? Donde esta tu padre? Nasaan yung tatay mo? Another one, I'm hungry. Ayan. Pag ikaw ay nagugutom na at nagantay ka ng order mo, I'm hungry. Tengo hambre. Pag, pag sabihin mong tengo mucha hambre, um, ang tawag dito, gutom, nagutom na ako. Tengo mucha hambre. Tengo sed, ako um, ang tawag nito, gusto kong minom ng tubig or ako ay, ah, nakalimutan ko, na, I'm thirsty. Tengo sed, or gusto kong minom ng tubig. Okay. Pakicomment naman, nakalimutan ko na ke <laughs> recommendas um ano ang may sasuggest mo ano yung may re recommend mo sa akin ke recommendas Señora, ke recommendas bibili ka ng uh, t-shirt or collar or yes clothes sa mga supermarket anong mas bagay sa akin ano mas may re recommend mo ke recommendas este o este Ganun. another one kisiera ito is very um, well yes ginagamit din siya no kaya very formal formal naman na siya no? kasi usually um quiero bla bla or quiero quiero agua quiero una botella de agua gusto ko ng um a bottle of uh, water ganun or quiero um un cafe por favor guys kailangan ko ng kape gusto ko ng kape ganun pero yung quisiera pwede na naman quisiera una botella de agua one bottle of water quisiera um una manzana one apple ganun Another one is, Esta lejos. Yung lejos is malayo. Esta lejos. For example, Donde esta el supermercado? Sasabihin sa'yo, Por ahí. Esta lejos. Malayo ba? Esta lejos. Pag malapit, Esta cerca. Lejos is malayo. Cerca is malapit. Another one, Aki ora abre. Anong oras uh, nagbubukas? Aki ora abre. Pag sabihin mo naman, Aki ora sere. Anong oras? uh, ah, nagko-close, no? Aki ora abre el supermercado? Anong oras nagbubukas yung supermarket? Aki ora sierra cerrar? Eh, eh, el supermercado? Anong oras nagko-close yung supermarket? Okay? Or, pwede mo ikonek lahat eh. Aki ora abre um, la tienda, yung store. Aki ora abre la peruqueria, yung hair salon. Ganun. Como puedo llegar a? Ah? eto paano ako makakarating sa ganito? Paano ako makakarating sa metro station? Ake, ano ang tawag nito? Como puedo llegar a la estación del autobús, yung um, bus stop? Como puedo llegar uh, al colegio, um, school? Como puedo llegar a la casa de Maria? Uh, paano ako makakarating sa house ni Maria? Como puedo llegar a la piscina? Paano ako makakapunta sa swimming pool? Ganun. Another one is, kung halimbawa naman na sobrang na bibilisan kayo uh, sa kausap nyo kung, kung paano sila magsalita ng Spanish, puedes hablar más despacio, por favor? Pwede bang mag... Dahan-dahan uh, lang. Dahan-dahan. <laughs> puedes hablar más despacio, por favor? Or pwede rin shortcut yon Despacio, por favor. yon. mas shortcut siya. Para hindi naman masyadong... Um, mahaba yung sinasabi mo no Kasi kung bago ka mag-Spanish mahirap mo na siyang um i memorize no so pwede mong sabing despacio por favor ganun lang para mas short siya another one is o oh, sinabi ko na ato po kanina no no hablo mucho español hindi ako masyado na kapag ng Spanish no hablo mucho español o hablo un poquito de español pag sinabi mong um, hindi ka masyadong nakakapagsalita at konti lang yung uh, Spanish na alam mo. Or pwede rin na uh, hindi ko masyadong naiintindihan ang Spanish, no entiendo Espanyol or no entiendo mucho Espanyol. Ganon, para, para masabi mo sa kanila na, hey, yun nga, bago ka, para ma-recognize nila na hindi ka masyadong nagsasalita ng Spanish. Ayan. Um, uh, another one, ulit, kung pupunta ka ng kahit saan, no? supermarket ulit tayo, no? tienes, bla bla bla, ganyan. Pag TNS, meron ka ba? Um, pag TNS, meron ba kayo? TNS, um, papel? Meron ka bang papel? TNS, um, ano tawag dito? Tijeras? Meron ka bang gunting? No? TNS, uh, biyete? Meron ka bang, um, ang tawag nito? Um, cash, ganun, or ineffective. Cash, I mean, biyete is papel, no? Na cash. Ayun, TNS, bla, bla, bla. <laughs> Another one, estoy buscando. Estoy buscando Manuel. Hinahanap ko si Manuel. Estoy buscando la parada del autobus. Nasaan yung, hinahanap ko yung bus stop. Estoy buscando, pwede rin sa tao yun. Estoy, tao or lugar or things, no? Estoy buscando um, la pisara, yung board. Estoy buscando bla bla bla. Um, estoy buscando boligrafo. Nasa, hinahanap ko yung pen. Ganun. Another one is ase calor or ase frio. Ase calor, mainit. Or ase frio is malamig. Ayan. For example, ko kain kayo ng soup, uh, tapos uh, sasabihin sa'yo na huwag mo muna kainin kasi mainit. Ganun, no? Ase calor, la comida. Ase kalor, ganun. Or ase frio, pag Malamig naman. Pwede rin naman sa climate yan. Normally sa climate. For example, nga, sa summer, ase kalor. Ase mucho kalor. Ase muchísimo kalor. Ganon. Another one is pagod na ako. Estoy cansado or estoy cansada. Pagkansado, sa lalaki yan, estoy cansado. Pag sa babae, estoy cansada. Ayan. Never niyong sabihin na soy cansado o soy cansada. Uh, mali po yun, okay? Estoy cansado or estoy cansada. Okay? Another one is, oh, happy birthday. Feliz cumpleaños. Or cumpleaños feliz. Ayan, happy birthday. Ayan. So, ayan yung ating mga 50 na basic phrases na sa tingin ko ay importante yan para uh, makaintindi ka ng uh, kausap mo, lalo na yung mga native dito ng mga Espanyol. Kung gusto mo pumunta dito sa Spain at gusto mo magtrabaho, mag-tour, or uh, ano ba ba, mag-move dito, maging... Uh, mag-migrate, ganyan. Uh, basic yan, kahit punta ka ng Latin American countries like Mexico, uh, Colombia, Ecuador, yung mga countries na nakapagsasalta ng Spanish, maintindihan kanila as long as na, uh, alam mo itong mga basic phrases na yan, ayan. So, kung meron kayong mga phrases na hindi alam, you can comment, go to our comment section, and don't forget to subscribe sa ating channel. Ayan. Basta kung meron kayong question and don't forget to check our playlist, tingnan nyo po yan. Ha? Teaching in Spanish. Nag-start pa lang po tayo na, na gumawa ng mga videos na ito at marami pa tayong gagawing videos. Ayan. So, yun lang yung mga basic phrases na ating share sa video na to. At sana nakatulong ng kahit konti man lang sa inyo, no? nagkaroon man kayo ng idea kung paano sabihin yung ganito sa Spanish or Taglish sa Spanish. Ayan. Maraming maraming salamat. This has been Nathaniel and from Madrid, hasta luego. See you sa aking mga next videos. Bye!